Welcome back sa aking vlog. At kagabi nga po ay napadaan ako sa palengke. Naabutan ba naman kami ng malakas na ulan sa aming biyahe pa uwi. Tamang-tama lang dumaan ako dito kasi ubos na rin aking mga pangangailangan sa kusina.
Awan ti Barbaro a pipino.
Magkano po sa kalamansi? fifty-five. May kamatis kayo? Yeah. Pasok pala ako sa loob. Magkano kaya? Ano yung kamatis niya? Wala. Wala. Luya. Ang gandang luya. Ito, laki. Pwede ba ito? Ito. Luya. Wala akong bawang din. Bawang. Saan ba yung sibuyas niya? Wala rin. Wala sibuyas. Magkano?
seventy.
Sibuyas na lang wala.
Celery.
Hindi, sibuyas. Wala kayo.
Meron, meron na na.
Haan? Hindi yan. Yung bilog. Wala.
Wala na.
Ang sarap ng tokwa.
Maganda yan, te, oh.
Mamaya na lang. Sibuyas. Malalaki. <clears throat> Ito pala forty-five lang. Sayang.
At pumasok na nga ako sa loob mismo ng palengke. Dito ay may mga sibuyas.
At heto na nga, may puting sibuyas at pula. Ang pinipili ko lagi ang pula. Pero kung gusto ko magluto ng biryani, ay bumibili naman ako nitong puting sibuyas. Sa ngayon pala ay eighty pesos na ang kilo ng sibuyas na pula. At natagalan nga ako sa pagpili ng magandang klase ng sibuyas. Yung iba kasi malalambot na. At ito na nga pala yung nabili kong isda sa palengke. Ulo lang pala ito, ulo ng maya-maya. Mura lang kasi, fifty pesos isang kilo. Pinapira-piraso ko na nga po yan doon sa nagtitinda. Para pagdating ng bahay, hugasan ko na lang. Hinugasan ko ng mabuti. Pagkatapos, nilagyan ko na ng kamatis, sibuyas. At syempre di ko makakalimutan ang luya. At para matanggal ang lansa, ay pinatuyo-tuyo ko muna ito bago lagyan ng tubig. Lumabas nga pala ako ng bahay kasi meron kaming tanim na tanglad. Kumuha ako ng isang puno. Pampadagdag kasi ito ng sarap.
Tatanggalan ko pala ito ng mga mm.
Tatanggalan ko ito ng mga matatandang dahon at huhugasan, didikdikin para lumabas yung lasa ng tanglad at pipilipitin bago ko ilagay sa sabaw. Siya nga pala, nagpakulo muna ako ng tubig sa heater bago ko nilagay dito sa niluluto ko para mabilis lang. At heto, nakatipid na naman ako sa gulay. Meron ako ditong talbos ng kamote. Galing to sa aking kaibigan. At heto, naghanda na rin ako ng kalamansi. Piniga ko na. Nilagyan ko rin pala ito ng malalaking sili. At ngayon, inilagay ko na yung dahon. Pagkakulo nito, mamaya-maya ay ilalagay ko na rin yung piniga kong kalamansi para talagang masarap ang sabaw. At dahil kulong-kulo na, ilalagay ko na rin ngayon ang piniga kong kalamansi. At ayan, konting halukag na lang ito. Titikman ko na nga ito para naman malaman ko kung maalat ba yung luto ko or kailangan ko pa ng asin. At ayun, okay na nga yung lasa niya. Sarap-sarap na nga kumain. At heto nga yung bandang leeg ng isda. Masarap tong prituhin. At heto pala yung kawali. May mantika na yan. Hinihintay ko na lang talagang mainit yung mantika. Siya nga pala, para iwas talsik pag nagpiprito, naglalagay muna ako ng asin pag mainit na ang mantika. At dahil nga mainit na ang mantika, ay nag-umpisa na ako magprito.
At heto na nga, natapos ko na rin yung pagluluto ko. Tara po, kain tayo. Lumabas nga ako saglit ng bahay kasi akala ko malakas yung ulan. Bibidyohan ko sana na habang kumakain kami. Ay, kasabay ng lakas ng ulan. Pero wala eh. Ayan, ambon na lang pala.
有人。